So guys, nandito kami sa Lulu. Makasama ko yung mga kaibigan ko, si Master, si Bisor. Asa, unbox po kami ng cellphone.
Nag-unbox. Nag-unbox.
Ito si paring Bolex. Bolex dito ah. Bumili siya ng bagong cellphone na yun, oh. Ito guys, oh.
This program is brought to you by Tecno Spark ten.
Tecno Spark ang binili niya guys, ito, si, si paring Bolex.
Lupit oh, lupit ng aspect oh.
Ayan oh.
Mm.
Ah, si Master oh. Master. Si Master nagpakain ng kabsa yan kanina.
Lakas makayaman oh.
Mamaya pa kami, uy, mga alas dose pa.
Ito yung bahay.
Ito. Oh.
Ayos yung P C. Ay, ito.
Ito guys, ito yung ano namin.
Tago mo muna yan.
Ito na, sinisira na ni Bisor yung cellphone niya.
<clears throat> Hmm, dito tayo sa most excitement part.
Ito na oh.
Ang pag...
Dito pala tayo guys, dito sa may bench pala guys, ang daming ano dito. Dito ko, na, dito ko nakita si ano, sino pa ang artista to?
Si... Si Bea. Eh! Si Maine.
Ah, dito pala si Maine sa Riyadh guys, ito. Tsaka si ano, dito din oh. Ewan ko sino pangalan na ito. Hindi ko alam eh. Ito si Maine.
Si Ruro.
Si Maine Mendoza nasa Riyadh guys, ayun oh. Dito siya sa bench. Ay, ito na nga, bubuksan na nga.
Ito na guys. Ito na guys. Nandyan na si Tecno guys.
Ayan, Tecno oh.
Okay guys, so ang lupit guys. So lakas makayaman. By the way guys, ito ay three hundred fifty lang. three forty-nine.
Ayan si Bisor oh. Huwag mo nang i-ano yung charger, huwag mo nang buksan. So ito na nga. Inaano na ni Bisor, kinakalikot na.
Saudi tayo, di ba?
Hmm.
O Philippine?
Ito guys, nakakita ko ng ano guys, India. Ayun mga India guys, oh, dalawa.
Pakita mo rin yung nasa ilalim ng
Ito pala yung ano ng sa Lulu guys. Ito pala yung ilalim niya. Ayan oh. Ito sa loob ito oh. Ayan. May ano dito, may escalator. Ayan oh. Ayan. <coughs> Ayan oh. Ah, dito kami sa Lulu. Ayan guys, oh, Lulu. So, Lulu, Lulu Department Store. Ayan oh. Hindi muna ako umuwi kasi gusto namin maggala. Naka, naka, naka thirty percent plus sale sila ngayon. So ano pang hinihintay nyo? Ang pumunta na kayo dito. Ay si paring Bolex, easy easy lang oh. Busog na yan si paring Bolex.
At ito na nga. Tat- ang ganda pala ng camera niyan. May, may free na palang ano yan, oh. May free na palang balot yan, oh.
Kiss. Para di na makakabili, no?
Hmm. Oh, may libre headset.
Lakas makayaman, ah.
Lakas mo kaya.
Ito guys, oh, nakakita kami ng mga ano, mga Indiano sa Indianong pamilya dito.
Tatak sa ulo ba sabi mo?
Tayo sa most exciting part. Ah, grabe.
Uy, kang linaw, ah.
Kaya na.
Oh, so guys, i-ano na natin to, ah. Tamsakan nyo mamaya guys yung ano ko, ah, yung vlog ko, ah. Tamsakan nyo, tsaka mag-comment po kayo kung sino man kayo para malalaman ko. Kasi sa susunod, mamimigay ako ng aginaldo. Salamat!